Okay, mga ka-idol, ting panihapon na, mga ka-idol, magluto diay ta karog sotanghon na may sabaw, mga ka-idol. So ang una natong buhaton, mga ka-idol, maghiwa tag lamas, mga ka-idol. Pag human natog hiwag lamas, mga ka-idol, magpainit tag kaha, mga ka-idol. Human sa init kaha, mga ka-idol, butangan natog mantika, mga ka-idol. Kahuman og init sa mantika, mga ka-idol, ato prituhon ang lamas, mga ka-idol. Kahuman natog prito sa lamas, mga ka-idol, ilunod natong karning manok, mga ka-idol. Ato lang na ukay-ukayon, mga ka-idol. Pagka ukay-ukay, mga ka-idol, ang brown brown na siya, mga ka-idol, ato na butangan og tubig, mga ka-idol. Para mao nang sabaw na to, mga ka-idol. So ato na takban, mga ka-idol. Kung magtakob, mga ka-idol, bukal na, mga ka-idol, ato na ilunod ang sotanghon, mga ka-idol. Kahuman natog lunod sotanghon, mga ka-idol, butangan sa natog asin ug Magic Sarap, mga ka-idol, ug repolyo, mga ka-idol. Ato sa dibutang, mga ka-idol, kay para lami kay, mga ka-idol. So pagkahuman na, mga idol, ato na kayo-kayon, mga ka-idol. Oh, lami na kay, mga ka-idol. Takban sa dato, mga ka-idol. Nya kay bukal na, mga ka-idol, abrihan nato, mga ka-idol. So kayo-kayo na to, mga ka-idol. Nya ato din na tilawan di dapita, mga ka-idol. So okay na kay, mga ka-idol, lami na kay lasa, mga ka-idol, goods na kayo, mga ka-idol. Nya kayo-kayo. Luto na, mga ka-idol, mo ning sotanghon na may sabaw, mga ka-idol. So kay luto naman, mga ka-idol, ato na sugdag kaon, mga ka-idol. So lami kay, mga ka-idol, sabaw, mga ka-idol oy. So daghang kayong salamat sa inyong paglantaw, mga ka-idol, sa ko video. Daghang salamat sa pagkita sa ko video, mga ka-idol, palihog pag-share, mga ka-idol. Salamat.